Ayan, pili tayo dito na lulutuin. So meron tayo ditong manok. Ano to? Pata ng baboy, kasim, pork jowl. Ito na lang, pata. Pero itong pork jowl, lulutuin din natin yan. So pakuluan muna natin to. Muna tayo mga tropa ng ingredients. Ayan. Tropa, ayan, dahil kinabukasan na ngayon, kukunin na natin itong pinakuluan naming pata ng baboy kahapon. At syempre, lulutuin na rin natin itong pork jowl dahil magsisisig tayo ngayon, tropa. Ayan, so ito, buksan muna natin ang kalan at pakukuluan natin to. Tingnan nyo, nagsesebo pa yan, no? Pakukuluan natin yan. Pagkulo nito, hahanguin natin yan at saka naman natin isasalang yung pork jowl dyan. Tropa, hiniwa-hiwaan na natin yan para pasok na pasok ang lasa.
Ito na mga tropa, luto na. Sisig, pata, crispy pata, at syempre suka, sausawan.